Dinangdang.
Guys, magandang hapon guys. Luto sila ng ano guys, oh, saging. Inihaw na saging. Ayan guys, oh.
Dinangdang sa
Saging na dinangdang sa baga. Yan ba yan, Ann?
Ah, ano?
Yan yung bagong ano ni ni Ann.
Wala less mantika sa probinsya namin, dinangdang.
Ay, yan pala yung sikat sa probinsya nila sa Bohol. Yan guys, so yummy guys.
Mm.
Nabasaran yung bago niyang ihawan. Nabasaran ng saging. Yan po yung merienda namin ngayon. Hihintay na si Javier. Tinatakam na si Javier. Si Javier, tinatakam na. Tapos ito guys, nilaga.
Pa-cellphone na daw siya.
Nilagang saging. Ito.
Papa.
Thank you guys for watching.